Kung nawalan ka o naloko ka sa pera, huwag kang magpaka-stress o magpakamatay dahil sa problema mong naloko ka. Nawalan ka man ng pera, huwag mong sayangin sa pag-iisip ang iyong oras. Mag-isip ka man ng mag-isip, hindi mo na maibabalik ang nawala sa'yo. Kung iisipin mo ang taong nanloko sa'yo, masasaktan ka lang, madidepress, at maaari ka pang magkasakit. Isipin mo na lang na kaya dumating sa buhay mo ang ganyang klase ng tao ay upang ikaw ay matuto at maging matatag sa pagsubok na kinakaharap mo. Aaminin ko, noong una, nasaktan ako at mas pinairal ko ang galit sa taong nanloko sa akin. Pero napansin ko na sa paglipas ng mga araw, ako lang din mismo ang naapektuhan. Ilang linggo rin akong nawalan ng gana sa buhay. Subalit, nagpapasalamat ako sa Diyos dahil binigyan niya ako ng mga tao na nag-uplift ng faith ko. Sabi nga ng pinsan ko, "Ate, pera lang ang nawala sa'yo. Matuto kang magpasalamat dahil healthy ka at kaya mo pang ibalik ng mas higit ang nawala sa'yo dahil mabuti at madiskarte kang tao." Nagpapasalamat ako kay God dahil sa pamamagitan ng pinsan ko, mas lalo kong pinatibay ang pagtitiwala ko sa Diyos. Noong hindi pa ako gaanoon ka-attach kay God, mas pinairal ko ang maghiganti. Subalit, sabi nga sa Romans 12, verse 19, "Mga minamahal, huwag kayong maghihiganti. Ipaubaya niyo iyon sa Diyos, sapagkat nasusulat, 'Akin ang paghihiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon.'" Kaya I realized na hindi natutuwa sa akin ang Diyos sa aking ginawa. Kaya iyon ay pinagsisihan ko na. Sa panahong tinutukso ako ng dyablo, now I learned to use the gift of the gap upang hindi na ako makasakit ng aking kapwa. Sabi nga, if someone hurt you, huwag mong pairalin ang iyong emosyon para makaganti ka lang. The best thing that you can do is to remain silent at ipag-pray mo kay God ang taong nakasakit sa'yo. Kapag ito'y iyong nai-apply sa iyong buhay, asahan mong siksik, liglig, at umaapaw na blessings ang ibibigay sa iyo ng Diyos.